At samantala sa ating balitang sports, matapos makakuha ng dalawang gintong medalya si Carlos Yulo sa katatapos lamang na Paris Olympics 2024, ipinahayag nito ang pagnanais niyang mas makilala pa ang gymnastics sa Pilipinas. Si Gab Soliano para sa Balitang Sports.
Mas maipakilala at mas maipromote pa sa Pilipinas. Ito ang nais tunguin ng two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo para sa gymnastics na kilala rin ngayon bilang isang highly competitive sports sa mundo. Bilang kauna-unahang Filipino gymnast na nakasungkit ng double Olympic gold, layo niya na mas maipakilala pa sa Pilipino ang naturang sports at patuloy na pagtataguyod nito sa international stage. Natutuwa at nagpapasalamat din siya na nakapagbibigay rin siya ng inspirasyon at iniidolo ng mga kabataan, lalo na iyong mga nais na rin sumubok ng sports na gymnastics.
Isa din po sa mga goal ko talaga is lumaki po yung gymnastics sa Pilipinas po and makilala yung Pilipinas sa international na meron palang Filipinos or Pilipina na mga gymnast from the Philippines.
Pagtapos naman ng kanyang karera sa Paris Olympics 2024, prioridad pa rin ni Yulo ang kanyang training bilang paghahanda sa kanyang muling pagsabak sa mga kompetisyon makalipas ang maiksing panahon ng pahinga. Ayon pa sa Gymnastics Association of the Philippines, plano nilang magpunta sa Japan kasama si Yulo sa susunod na buwan upang personal na magpasalamat sa kanyang dating coach na si Muni Kugikiya na coach niya sa Japan Olympics 2020 to 2021, pati na rin sa lahat ng opisyal at unibersidad na sumusuporta sa kanya. Para sa EuroTV News, ako si Gab Soliano, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Sa kabila naman ng natatamasang kasikatan ngayon ng two-time Gold Olympics na si Carlos Yulo, sinabi nito sa kanyang naging panayam na nananatili pa rin sa kanya ang pagiging isang atleta kahit pa marami na siyang nakukuhang endorsement sa entertainment industry. Para sa Balitang Showbiz mula kay Jack Alegre.
Matapos manalo ng two-time gold medalista si Carlos Yulo sa Paris Olympic 2024, samot-saring endorsement na ang kanyang natatanggap, kasabay na dyan ang ilang mga exposure sa telebisyon. Sabi nga ng ilan, maituturing na raw siyang artista dahil sa kasikatang natatanggap. Gayunpaman, sinabi nitong nangingibabaw pa rin sa kanya ang pagiging isang atleta at mananatili pa rin ito sa Olympics. Hindi pa raw kasi ito sanay sa mundo ng showbiz kahit na marami itong proyekto sa entertainment industry.
Medyo nakaka-cope naman na din po, pero still, hindi ko pa rin po siya mundo. Atleta pa rin po talaga.
Ang passion ko po sa sarili ko din and still may Olympics pa din po kasi. So ayoko din po mawala yung apoy ng pagiging atleta po. So,
Samantala, overwhelmed naman ito sa lahat ng nangyayari sa kanya at nagpapasalamat din ito dahil siya ay blessed ngayon sa kanyang karera. Para sa EuroTV Showbiz Balita, ako si Jack Alegre, sumasaludo sa bawat Pilipino.